Rekado. Rekado.
So ito ang ating irekado ngayon. Ito ang kinunot na pagi, stingray or stingray in coconut milk. Isang Bicolano dish na kakaiba, creamy, spicy at seafood style. So ito ang ating mga sangkap. 1/2 kilo pagi or stingray, nilinis at pinakuluan. 2 tasang kakang gata, 1 tasang pangalawang gata, 1 sibuyas hiniwa, 4 cloves wangba na dinurog, 1 thumb size luya hiniwa, 1 tasang dahon na malunggay o kangkong, 2 o 3 pirasong siling labuyo o siling haba, asin at paminta ayon sa panlasa. Ito, last, kalamansi o suka pangpababad sa pagi. So ito ang ating paraan sa pagluluto. Una, pakuluan muna ang pagi hanggang sa ito ay lumambot at mawala ang malansang amoy. Palamigin ito, saka himayin ang laman. Ibabad sa suka o kalamansi ng ilang minuto upang matanggal ang natitirang langsi. Pagkatapos ay banlawan ng maigi. Sa isang kawali, igisa ang bawang, sibuyas at luya hanggang sa magkulay ginto. Isunod ang hiniwang laman ng pagi at haluin upang magsama-sama ang lasa. Ibuhos ang pangalawang piga ng gata at hayaang kumulo ng humigit kumulang na 10 minuto. Kapag bahagyang lumapot na ang sabaw, idagdag ang kakang gata at mga siling labuyo o siling haba para sa maanghang na timpla. So yun, timplahan ito ng asin at paminta ayon sa panlasa. Sa huling bahagi ng pagluluto, isama ang dahon ng malunggay at hayaang maluto ito sa loob ng 3 minuto. Ihain ang kinunot na pagi habang kasabay ng kanin. Okay na to. So ayun mga ka-idol, ito ang ating irekado ngayon. Ako nga po pala si Justin Bieber. So I can baby, baby, yeah. Laging game, laging hype, walang atras, puro vibe. Dito lang sa 99.5 IFM, ang idol kong FM, Supay Ah.
Ay Rekado. Rekado.